Usap-usapan ngayon ng mga tagahanga ni Kim Chiu ang tila pagod at paos na boses ng aktres sa ilang mga recent episodes ng It's Showtime. Bagamat patuloy niyang ginagampanan ang kanyang tungkulin bilang co-host, marami ang nag-aalala na baka kailanganin niyang mag-sick leave upang makapagpahinga at muling ibalik ang sigla ng kanyang boses. Kasabay ng mga balitang ito, tila napapalitan naman ng kilig ang kaba ng mga fans, lalo na't nagiging usap-usapan na muling magiging visible si Paulo Avelino sa tabi ni Kim sa mga darating na araw. Matatanda ang ilang beses nang nalilink ang dalawa, hindi lang sa personal na buhay, kundi maging sa kanilang mga proyekto at jogging sessions. Bagamat walang kumpirmasyon mula sa kanilang kampo, umaasa ang mga fans na kung sakaling mag-sick leave si Kim, nariyan si Paulo upang mag-alaga at siguraduhing maayos ang kalagayan ng aktres. Isang fan pa nga ang nagsabi, willing si Paulo na maging nurse ni Kim, grabe ang kilig. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag si Kim Chiu tungkol sa kanyang kalusugan, pero handa ang mga tagahanga na suportahan siya anuman ang maging desisyon niya. Ang mahalaga, mapanatili ang kalusugan ng kanilang Chinita Princess at mukhang may karamay naman siyang handang mag-alaga kung kinakailangan.